Walang sticker.
Find me in the corner of the room, not ready to resume, 'cause I can't take it.
Wala. Ride safe, tropa.
Don't wanna be alone.
Ito yung G na bag eh. Ito yung takbuhan nila. Wala. Ito, ito. Tropa ba to? Tropa nga ata ito. Tropa! MOTODECK ba to? Sir, si MOTODECK yan, sir. Sir, si MOTODECK yan. Uy, tropa! What's up, tropa? Pengi naman ng ano, sticker. Walang sticker. Wala. Ride safe, tropa. Tayo na, nakita rin kita. Kinikilabutan ako. Puta, astig. Woo, MOTODECK. 1G. Tropa! Naabutan ko si tropa sa traffic. Ina, ang angas. Kinikilabutan ako. Pinagpawisan ako ah. Ang angas. Sabi na nga ako, si tropa yun eh. Tangina, hindi na ako nahiya ngayon. Hindi katulad nung una kong vlog, eh, nahiya ako. Yung iba takbuhan nila. Angas.
Putang ina mo, tropa. Nakakatuwa. Ano ako, uy, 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 uy. Saan ako? Dito ako. Ayun si tropa. Tropa. Walang sticker si tropa. Hindi man lang natabihan, no? Pero at least nag-fist pump kami. Putang ina, nakakatuwa. Kinikilabutan ako. Uy, tropa. Saan punta nyo niyan, tropa? Kaya po. Ah. Angas. 1G. 1G. Si tropa, oh.
Camera.
Pa.
Year 7 ka pa.
Ah.
Ga-vlog ka ba?
Minsan.
Minsan.
Hindi, bihira ako mag-motovlog eh. Ang hirap mag-edit eh. <laughs> Stig, nakita ko si tropa. Tangina. Tangina. Kinikilabutan ako. <laughs> Angas. Putang ina, ang angas nito. Sabi na nga ba kayo yun eh. Iba takbuhan eh. Kakaiba eh. Tangina, nanginginig ako ah. Oh, puta, iba takbuhan nila. Tangina, angas. Papuntang Quiapo daw sila tropa. Tropa! Ay, ano.
Angas, tangina. <laughs> Okay na. Tanginang yan. Kahit di na ako bumiyahe, okay na. Tangina, nakita ko si tropa. Putang angas. Sabi na nga eh, iba yung takbuhan nila eh. Iba yung mga singitan nila, puta. Mabilis sila pero safe na safe. Safe yung mga takbuhan nila, mga mabibilis. Tapos nakita ko pa 1G yung bag niya. Tapos yung motor niyang si Deck, si MOTODECK. Yung motor niya, MOTODECK ba yung tawag niya doon? Puta, angas. Kaka-experience. Ang ina, kahit di na ako mag-deliver, okay na ako. Wala na. Wala na sila. Wala na. So yun nga, wala na si MOTODECK. Kumain ako, tapos daldal ako ng daldal kanina. Lobat na pala tong camera ko na lobat. Ang bilis nila magpatakbo, grabe. Puta, ang sarap. Ang sarap ng feeling. Pupunta silang Quiapo. Tapos nagkasabay kami. Kasi iba yung takbuhan nila eh. Yung lumagpas sila sa akin. Tapos nakita ko pa yung motor niya. Tapos yung 1G niyang logo. One Garage. Sabi ko parang si MOTODECK yun. So inon ko na yung camera ko. Tapos sinabol ko sila. Buti na lang traffic. Kasi kung hindi traffic, wala, hindi ko sila maabutan. Iba yung takbuhan ni MOTODECK at saka ng tropa niya. Yung dalawa niyang tropa. Grabe. Ang bilis nila kahit traffic, pero safe na safe. Safe na safe yung galawan nila. Like, ang sarap ng feeling. Tapos nakausap ko siya. Woo, sarap, fanboy. Satisfied fanboy ako ngayon. Kumpleto ang araw ko, putik. Kaso lang wala siyang sticker. Humihingi ako sticker kanina, wala. Puta, ang sarap ng feeling. Tapos hinubad pa niya yung ano niya, yung hindi naman tinaas niya yung visor niya. Tapos sabi ko si MOTODECK niya, grabe habang kinakausap ko siya, kinikilabutan ko siya, nakasabay ko siya sa kanya daan. Puta, nakakatawa, nakakatawa mga kabakaw. Isang fanboy ako, MOTODECK. Kasi nakasabay ko siya nung nakita ko siya dati, nung wala pa siyang 100K subscriber. Nakita ko siya sa may Eastwood, sa may Moto World. Kaya na ni starstruck ako, hindi ako makalapit sa kanya. Hindi ako makausap. Pero ngayon, Ngayon nilapitan ko siya, tapos tangina kinausap ko pa, tapos sigaw pa ako ng sigaw, puta nakakatawa. At sarap ng feeling. Tapos umapir pa sa akin, umano, peace bomb, peace bomb pa sa akin, lahat ng tropa niya. Puta, ang sarap ng feeling. <laughs> Puta, ang bilis nila magpatakbo, hindi ko na sila naabutan. Nawala na sila. Tsaka magkaiba yung direksyon ng daan namin. Nung una, medyo mahaba yung parehas kaming direksyon. Pupunta nga daw silang Quiapo. Tapos nung ano na, isang iglap lang, puta, nawala na sila. Nung bilis na magpatakbo. Pero safe, safe. Ang galing nila magpatakbo. Ang ina, swabe. Yun ang angas ng takbuhan nila. Kahit traffic, pero safe na safe. Safe yung takbuhan nila kahit mabilis. Ang angas. Woo! Ang sarap ng feeling mga kabakaw, no? Makita mo yung fans mo, yung idol mo. Ang sarap ng feeling. So ngayon, wala na akong gagawin. Uwi na lang ako. Wala, ayoko nang magmasada. Kaya na, kompleto na yung araw ko. <laughs> Hindi, magmamamasada pa rin ako, pero kaya na, may ngiti na sa aking mga labi habang namamasada. Puta. Ang angas. Ang angas. Tayo na si MOTODECK, kinikilabutan ako nung kasabay ko siya. Tapos yung mga, basta ang sarap ng feeling. Kaya tuwan-tuwa pa rin ako hanggang ngayon. So yun, hanggang dun na lang. Ayan ang angas na experience ngayon. Hanggang dun na lang mga kabangaw. Hindi ko alam kung ano lang content ko, buhat gym or ano, motovlog. Halo-halo na. So yun lang, kahit bahala na kayo manood. Hanggang sa susunod mga kabangaw. Hanggang sa susunod na rides, hanggang sa susunod na kalsada, hanggang sa susunod na buhat, hanggang sa susunod na bakal, hanggang sa susunod na gym. Hanggang dito lang mga kabangaw, hanggang sa susunod na vlog. God bless lahat sa inyo. Bounce mga kabangaw. Woo! Woohoo! MOTODECK! Trupang! Woohoo!
We about to take you higher. Don't stop now, start that fire. We about to take you higher. Don't stop now, start that fire. We about to take you higher. Stop now, start that fire.